Tunay talaga yung totoo. Binigyan kami ni GB Sukal, tag 1,000. Ayun, oh. Oh. Salamat, Dong. Maraming salamat, ha. Balato. Saan sa'yo? Yung totoo. Eh, walang esteryuhan. Ayun, oh. Yan yun, 1,000.
Oh.
Paring Quags. Oh, totoo yan. Ayun, oh.
Anoy! GB Sukal, salamat sa 1,000.
Oh, tingnan mo yan, kaibigan natin, oh. Oh.
Ayan na.
Content naman!
Kaibigan natin, nanalo si GB Sukal. Binigyan tayo ng isang libo.
Oy, ito.
Ano?
Salamat. Thank you, thank you, thank you.
GB Suksok yan.
Wow.
Ano, ano, ano?
Tag 1,000 kaming lima.
Pare Quags, ilabas yung tubarat nyo kay GB.
5,000. Ano?
Ano?
Ito na.
Oh. Oh, dito po sa malain to. Tara na ba kay?
Oy, salamat, Dong. Salamat. GB Sukal yan.
Oh, bitaw.
Ayan na. Dito kami sa bahay na inupahan ng boss.
Sa'yo, video kayo ko dito. Este, mga vlogger.
Uy, mga gawas tanan yung tanan.
Oh, langan na. Ito ba mga unta?
Ay, mga unta.
Oh, nas boss no.